Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Isang magandang relasyon ang nabubuo sa pagitan ni Miss Universe Philippines Peru and Miss Universe Philippines na si Chelsea Ann Manalo na mag-roommate sa Miss Universe competition. Talaga namang umaariba ang pagkakaibigan ng dalawa. Bagamat pareho silang pinakamalakas sa kandidata ng Miss Universe, si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo and Miss Universe Peru na laging kasama sa mga hot picks ng mga pageant pages. Isang magandang halimbawa na naipapakita ng dalawang kandidata ang kanilang magandang relasyon bilang magkaibigan at magkapatid sa kompetisyon. Ito ay nagpapakita na ang isang kompetisyon ng Miss Universe ay hindi lamang para sa ganda, talento at galing, kung hindi sa magandang pakakasama o pakikisama sa lahat ng mga kandidata at maging magandang impluwensya at ehemplo sa lahat ng tao na nakapaligid at nanonood sa kanya. Kaya naman pagbati na congratulations to our Miss Universe Philippines, Chelsea Manalo, sa isang magandang ehemplo at isang magandang kaibigan para sa mga kandidata ng Miss Universe. Ipagpatuloy ang magandang pag-uugali at magandang pakikisama sa lahat dahil ito ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Kaya naman mga pageant lovers, Pinoy pageant fans, patuloy po nating suportahan ang ating pambatong si Chelsea Manalo at patuloy nating iboto upang umangat sa kompetisyon. Lalo't higit sa Voice for Change na limang araw na lang bago magtapos ang botohan. Mag-subscribe lamang sa channel na ito para sa marami pang mga updates.